Hi guys! Welcome back to another video. So today's video, balik-balikan po natin yung mga nakaraan natin na ina-upload natin dito sa YouTube. Ayan, kasi nga wala akong gaano ngayong upload dahil nga mayroon akong pinagbisihan. So nagkita-kits kami ng mga pinsan. So anyway, so pag-usapan natin ngayon kung saan po tayo pumunta the past few weeks, di ba? Kung saan po ako pumupunta. So, isi-share ko po sa inyo. So, today, magna-night walk po tayo. So, isa-isahin po natin muna. So, una po natin na napuntahan sa Luneta Park. Medyo hapon na po ito, mga alas 5. So, ayan guys, kita nyo po yung malaking flag na yan. So, ito po yung iconic flag natin na talaga namang pag nakita natin yung flag na malaki na yan, ay ito ay Luneta Park. Although, hindi natin nakikita yung ano ni Rizal, di ba? So, hindi ko napakita sa inyo. So, marami po akong ina-upload dyan tungkol sa Luneta Park. Pwede pa kayo manood dyan sa mga lumang video ko. Minsan, Sunday nandito po ako. So, tamang-tama, nag-celebrate pa rin. Although tapos na ang Chinese New Year. Nung dumaan ako sa may gate ng Chinese Garden ay nagkaroon po sila ng celebration. So, panoorin natin to yung Dragon Dance na to. So, ang daming tao dito guys, kaya talaga namang nag-enjoy din ako. So, kung titingnan nyo po, ang daming tao dito. So, mga mamaya, mga alas 6 po guys. So, pupunta po tayo ng tulay nagdudugtong mula Intramuros hanggang Binondo.
So dito sa tulay na to, i-remind ko po sa inyo na ito yung bagong pasyalan, overview na bagong pasyalan dito sa Esplanade. Ayan, makikita mo, tanaw na tanaw mo yung mga ilaw at saka maraming tao. Every Sunday, Saturday, sobrang dami talagang tao dito. Kaya talaga namang kapag dumadaan ka dito, mapapa-wow ka talaga dito. Kasi hindi lang sa mga tanawin, kundi pwede ka mag-picture taking dito. Sa mga ilaw pa lang sulit ka na. So para kang model dito kapag napadaan ka dito at mag-picture taking ka dito. At syempre bago natin pagpatuloy ang ating kwentuhan at pag-share sa video na ito, kung bago ka pa lang po dito sa aking channel guys, huwag kalimutan mag-comment, like, and share. Subscribe ka, i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video para naman tuloy-tuloy po kayong manonood sa aking walking tour, araw man o gabi. So ayan guys, patuloy po tayong maglakad-lakad dito sa tulay na ito. So ang last natin na ipapakita ko po sa inyo dahil gabi na po, pasensya na po kasi medyo madilim na. So andito po tayo sa isang tulay na mula Intramuros hanggang Binondo. So kitang-kita nyo naman po yung kaibahan ng tulay na ito na napakaganda, talagang pinaganda nila ito.
Meron din pala ako dapat idugtong at i-explain sa inyo kung bakit dapat niyong panoorin yung mga video ko na walking tour. Dahil isa itong paraan para maibsan ang lungkot, isa itong paraan para magandang pakiramdam. So, mas magandang lumabas ka, mamasyal. So, para makita mo yung magandang lugar dito sa Pilipinas. Kung ikaw ay nasa abroad ka, mas maganda rin na panoorin niyo po yung mga video ko. So, ayan. <laughs> Kasi nga po, mas maganda kasi kapag, kunyari kung nasa ibang bansa ka, pwede ka manood sa aking mga video kung mga na-miss mo yung mga lugar. Dito sa video ko, ma-update kayo kung ano na ba yung pagbabago na nagaganap dito sa lugar ng Manila. Kung ano ba yung, kung mas na-improve ba or mas mayroon bang mga pagbabago ng konti or nagbabago ba. Kaya kung ikaw po ay isa ka sa nanonood ng mga OFW dito sa channel ko at hindi ka pa po naka-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe my YouTube channel at i-click mo na rin guys ang notification bell para patuloy ka manood sa aking mga video. Araw man o gabi, maglalakad po tayo para po sa iyo. So ayan, maraming salamat po. See you in the next video guys.